At tayo ay magtatrabaho na naman po. Sa araw na ito mga kaibigan, tayo ay gagawa na naman video para sa ating pang-update. Shout out po sa inyong lahat, mga Kadali TV dyan. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Tutuloy ko lang po ito hanggang kung saan ang aking marating ito mga kaibigan. Asya yan.
Ayan. Sexy yan eh.
Asyang kasya.
Sana? Mamaya na lang. Ngayon na? Sige, mamaya mo na lang yan ah. Mamaya ng tanghali ko bigay. Di na.
Akin, cash
Wag na. Wala. Wag na. Di, order ko.
Pare.
Pare oh.
Sa ano, posted.
Pare oh.
Wow.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Nilagyan ko na yan.
Di kaya't masira to.
Ano yan, order yan?
Hindi, may tinabas.
Order yan?
In-order niya yan.
Wow.
Tagalog ako ah.
May tinabas.
Oo, tinapas ang inaabangan namin eh.
Happy Mother's Day everyone. Happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Nagalo kaya ako talaga.
Nasaan ang tinabas?
Happy Mother's Day sa inyong mga ina dyan.
Mga ina nyo. Mga ina nyo.
Sa inyong mga ina, Happy Mother's Day.
Baka sabihin ni Mare, sino yung mga ina na yan?
<laughs>
Daming ina, no?
Daming mga ina. Sa lahat ng ina, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, every mother. Ay, try again pare ko.
Oh, wala pa akong baryo. Kuya, sa mo kang pamigil. Lalaki ng puno niya. Kahit sa puno ka. Hindi mo isang
How? Isdang isda. Pero may lahok na gulay yon.
Isdang isda. <laughs>
Isda na isda.
Ha?
Para sa darling.
Wow, oh my dang.
Wala na.
Wala na?
Sold out na yan din.
Sold out.
Pwede naman late.
Happy Mother's Day!
Ito nga, may pailaw-ilaw pa yan. May ilaw.
Wow.
Pwede naman yung palit eh.
Approve naman yung kagad. Basta nag-ano kagad.
Yan na lang ibigay mo picture na. Picturean mo na lang.
Yan talaga agaran yan.
Ganda oh.
Malaking company.
Happy Mother's Day. Naka-video to.
Oo?
Sumablay sila dyan.
Kanina pa to.
Century.
Okay, Happy Mother's Day everyone.
Wala, juice lang.
Thank you very much.
Ay,
Maraming maraming salamat po. Everyone, everyone, Happy Mother's Day.